Ang isa hong Victory Motorcade dyan sa may Ilocos Sur nauwi sa trahedya matapos ang pag-araro ng truck sa limang sasakyan na ikinasawi ng isang katao. May update po dyan ang Bombo Radyo Vigan.
Nauwi sa trahedya ang dapat sana'y masayang Victory Motorcade ng isang nanalong mayor sa Barangay Suso, Santa Maria, Ilocos Sur, matapos masagasaan ng nagraragasang truck ang limang sasakyan na ikinasawi ng isang election coordinator. Nakilala ang driver ng truck na si Jun Rovillos Ocampo, 54 anyos, truck driver na residente ng Barangay Pugo, Bauang, La Union. Ang driver naman ng motorsiklo na namatay ay si William Tolentino Ariola, 44 anyos, residente ng Barangay Ag-Agrao, bayan ng Santa Maria. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Vigan kay Police Major Macario Dulawan Jr., naghahanda ang mga motorista para sa motorcade, habang tinatahak naman ng truck ang pahilagang direksyon nang mag-overtake ito sa sasakyan na nasa kanyang harapan at nawalan ng preno, kung kaya't bumangga ito sa isang motorsiklo na papasok sa National Highway. At doon na inararo ang apat pang sasakyan na kinabibilangan ng tatlong motorsiklo at isa pang kulong-kulong. Pumailalim sa truck si Ariola at halos hindi na rin ito makilala dahil sa malalang sugat na tinamo ng kanyang mukha at katawan, kung kaya't naideklara itong dead on the spot. 180 meters ang layo ng initial impact hanggang sa lugar kung saan huminto ang truck na umararo sa mga sasakyan. Sugatan naman ang iba pang mga driver habang ligtas at walang galos sa katawan ang driver ng truck.
Nagkakaroon ng event sana na doon yung ano, doon sana yung assembly ng may magka-conduct ng motorcade for the in relation sa natapos na eleksyon. Kinabibilangan ng mga members and supporters ng Team Bileg. So, ayun nga po, ay nung nagpunta na po tayo doon ay nakatambad na yung aftermath ng insidente. Yung mga biktima na na-involved doon ay apparently ay naitakbo na ng responding MDRRMO personnel at dinala na po sa mga ospital dito na malapit. However, unfortunately, yung isang involved natin na driver ng NMAX ay namatay na po. Namatay na po on the spot dahil nga po na talagang pumailalim siya sa, according sa mga witness natin, pumailalim siya sa ano, sa ilalim ng involved na truck.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!